So, pupunta ka ngayon sa beach kasi bibili ako ng isang cottage doon, isang villa. Hi, babe!
Hala.
Ano siya? Oh, ano po siya? Hello. Abi, tara na. Tara na. Meron na akong pera ngayon. Ang challenge sa'yo, ang challenge sa'yo, sino ang kakain ng dakak? Ako o ikaw?
Ako na.
<laughs> May tanong ako sa'yo.
Hmm. Ano yun?
For one hundred thousand pesos,
Ako na lang na. Wala na tanong.
<laughs> Buang.
Unsa, unsa, unsa.
pwede mo bang itumba si Milmar?
<laughs> Sa kina.
Ay, charot lang. Ay guys, makayabang ko guys, pero hindi sa akin yan guys. Pinadala lang sa akin. Gusto ko talaga palitan to ng ng dakak na ano.
Singapore.
Hi! Oh, I love the dress! Malayo ba? Malayo pa ang dagat.
Ano raw? Ay, layo pag yun ay.
Dali, magpa-picture sa ako karon, tampalingon din ako. <laughs>
<laughs>
Hi! Hello! Hi! Hello!
Mura ba tag sa dakak?
Di ka magdagat? Layo kayo?
Di na kayo.
Ah. Uy, tsada kayo yung lugar na ganun no?
Kapag sa bye-bye
Ah.
Here are their deluxe room or deluxe. Bahala kayo, deluxe eh. Ah, friends kasi kami. This is the deluxe room. Ayan. Doon naman is, ano nga yung pinaistihan natin?
Cabana.
Di, hindi. Villa Cristina, ah, Vill, Villa, basta may Villa yung pinuntahan namin kaya uh, uh, medyo social yun sobra doon kaya inaabot ng ilang libo.
Ah.
Doon, ang ganda din doon sa kabila.
Saan yung room?
Wow, ano.
Grabe, kaluwag kaayo.
one sixty, ano yun? sixty-five.
So we're here na in the bayside or the seaside or side by side sa dagat. So they do, they they marami po silang mga <laughs> activities here like the Salbabida here, the face of Diva. Ang isa naman is si Ma'am C G. <laughs> Meron silang bicycle with banana side and we have the yacht there.
Jack ba yun? Makakaro.
Baroto. <laughs>
Ito yung mga ano rooms na gitsada kita sa mga rooms sa ano, kilid-kilid.
Hala, unsa na dinadagat ka po na ah?
Oh.
Huh? Guys, ang grabe, ang ganda dito. Uy, sakita sa Almoranas. Uy, ginoo ko. Meron din sila mga banana boat with a lot of boys.
Yeah.
Grabe no, ang ganda no. And also, the volleyball court. Bayo!
Hala, <laughs> dili kabot si Diva.
Hala, ang sarap kasi.
Hala.
Ha?
Ah.
Sa DAKAK pa rin yan?
Yes, one sixty.
Hindi, uy, sa ano na yan siguro?
Una may lahi resort dali DAKAK naman.
Ah, sa DAKAK. Ah, kaya one hundred fifty square meter, eh, kilometer ito to. Nang din no? Yung hectares.
one sixty-five hectares eh, Ginoo ko. Luag kaayo.
Dato, ah, island na yata ang sa kanila.
O sa mga guys,
Grabe, no?
What can you say about the sand?
The sun is white. Gray. Uh, white. Hindi siya gray. White siya. I love it.
White, mas maganda to pag may araw kay para makuha niyang reflect ang white.
Kaya nga, para tayong nasa Bora, pero a private area. Ang ganda, no?
Ganda.
Ang sarap yung ano, ang sarap yung mag-social climbers kayo. Yung wala tayong pera pero nag <laughs> pupunta tayo dito sa mga yayamaning resort.
<laughs> Correct.
Grabe, social social climber attack na naman ang atake namin ngayon. Ultimo breakfast, wala kaming pang breakfast ngayon. Hello, o, bumili kayo ng breakfast na doon. Dahil mayaman tayo, meron tayong pera.
Hala.
Pero dahil social climber tayo, Skyflakes ang aming dala. <laughs>
Doon na tayo sa totoo.
Skyflakes para sa ma'am.
Doon na tayo sa totoo.
Bagus gutom na po kayo.
Ma'am, pang ano na lang, ma'am.
Ayan. Yan po ang kwentong Skyflakes. Kahit po um, may pera tayo, wag nating balikan na ang Skyflakes ay gamot sa mga may hyperacidity.
Ay, amo ba yung wifi dai?
Lang lalo na sa akin na kailangan ko uminom ng gamot.
Siya yung beach namin, pero Skyflakes lang yung breakfast namin.
Skyflakes, ikaw, ano ang kwentong Skyflakes mo?
So, nasa ano, social na, kan- na beach kami, pero yung breakfast namin,
Bye, I'm going to sky.
Ganda ah.
Ah, di ba?
Dito tao sa DAKAK nga sign.
hindi afford.
Asa?
Asa man da yung DAKAK na talaga eh?
Naratos tumoy.
Layo kaayo.
Sa dulo pa? Doon naman.
Magkano ta sa itong breakfast, kay dili afford ang breakfast.
Oo, kasi binigyan kami ng breakfast kanina. So we stay here like I pay seventy-five thousand.
Huh?
Two days na po kami dito. seventy-five yung binayaran ko. Discounted na po yan. It's actually one hundred twenty-five thousand.
Ha?
Oo, kasi kinuha ko talaga yung pinakamahal talaga. Kasi di ba social climber kami.
Huh?
Pero ang mula kahapon, ang ininom namin buko lang. Tapos ngayon naman Skyflakes. May baon din kami na juice dyan, eight o'clock.
Skyflakes yung breakfast.
So, yun.
At ang dami na pasok sa shower kahapon.
Correct. Yung mga ignorante talaga. Yung hindi nila alam paano timplahin yung tatlong ganon. So, hindi nila alam na yung isa tubig dagat, isa tubig tabang, <laughs> isa tubig na natural. Yung sa amin kasi social, doon kami sa tag twenty-eight thousand na room. So, ngayon, naka-Skyflakes kami kasi the best ang feeling mo.
But,
<laughs>
Charot lang, babe. Are you okay?
Giubo na siya.
Disco yun.
Sa sobrang pagtitipid namin, guys, sixteen po kaming bakla ang pumunta sa DAKAK. Isa lang po ang lalaki namin. Kawawa po siya.
Nasulit.
Overused na po <laughs> siya, guys. Gwapo po siya kahapon, guys. Ngayon haggard na. Tingnan mo, nagkaubo-ubo na po siya. Kailangan na po niya ng antibiotic. <laughs>
Punta natin signage.
Ha?
Mag-spy ka muna.
Tsaka ang maganda dito sa DAKAK, guys, yung mga dolphin, guys, naglalakad mismo parang tao. <laughs> Mga blue marlins. So, dugay, was ten minutes. So, yun lang muna, guys. At papunta na kami sa guest namin na si Mami Nolby, na kung saan siya mag-sponsor sa amin sa pagkain ngayon for breakfast kasi wala na talaga kaming pagkain. So, that would be all, guys. Thank you so much. I love the cock and show your cock. Bye-bye.
sixty. Thank you, DAKAK, sa libreng kape. Nakakatuwa naman si ate.
Mm.
May palibre silang kape dito.
Ang sarap ng kape. Ay, kape. Yung biko.
Sarap. Anong brand tong coffee nyo? Sarap pa.
Daka coffee.
Bear Brand.
Daka, Daka coffee.
The Coco, the coffee? Sarap.
Ganito lang. Kay Abby.
Abe, baka masyadong bumuka ka. Ilapit mo ba yung ano ko? Baka ikaw yung ka-coffee ko.
Di ba sa kaya siya pidin katong wildcat nga iyang ikalibang kuan.
Ay mo.
Yung sa ano yan, sa Indonesia.
Nasa Indonesia, napod sa atong elephant ba?
Wild.
Sarap ng kape namin. Tapos take out namin na biko at
Sarap.
Hindi ka ang biko at
puto from the event last night. Mga patay gutom. Hi! Lami ilang biko. Karon ko kaog ngani nga biko.
hindi kayo.
Ba yan? Nagbibideo ko na, nangungulangot. Ay, nangungulangot ako.
Hmm.
Likod do? Biya dili ka.
Pa-picture mo si Katra ba ko? Gwapa pa jud. Gabi ko pagkagnaong ba.
Kiyaw, kiyaw nga lang.
Hindi ko lang, nakakain ko lang yung papel.
Wala na na. Ito, di ko makaabang gabi gabi.
Hi! Pagbilat! Kain lang ako kasi inom akong gamot.
Biya na rin mo.
Sige, sige. Balik mo karon. Bagong tamo. Yara, yara. Picture lang kami, guys. Thank you so much, DAKAK. Agpas, agpas. Ginoo ko. Da, gihangos sila. Di daw siya sure nga ako daw. Nga, pangit ko sa personal. Bagong ta karon. Basin makatilaw ka, maldita ra ba ko? Yaw. <laughs> Ibaliktad din. Oy, na-red na ako sa imong lips, anak ko. Pangit man is personal. Bagong ta karon. Picture na ta dara ra. Thank you.